Medyo maganda ang sikat ng araw, kaya naman dali-dali ako nagpunta sa taniman ni Ama. Hihingi pala ako sa kanya ng talbos ng mga sili. Saktong-sakto naman at maganda nga ang tubo ng kanyang mga sili ngayon. Ito yung variety ng sili na kung tawagin sa amin ay siling demonyo. Malalaki yung mga dahon niya, tapos yung mga bunga naman niya ay kulay dilaw sa umpisa tapos matataba din. Yung bunga naman ito pagka nahinog ay maanghang na maanghang din naman. At napansin ko rin naman itong kanyang dragon fruit, may bunga na naman. Ito yung nakuha kong mga talbos ng sili, iuwi ko na. Pagdating ko naman sa kusina ay nilabas ko na nga itong nabili kong asuhos. Kalahating kilo lang ito at nagkakahalaga nga na 100 pesos. Sa inyong lugar, ano ang tawag sa isda na to? Dito kasi sa amin, ito yung tinatawag na asuhos. Maraming ang luto ang ginagawa nila dito. Pero ngayon, naisipan ko sabawan para naman makahigop tayo ng masarap na sabaw. Siguro naman ay hindi ito makakasama, lalo na ngayon at meron tayong konting uric acid. Pero kung tutuusin, pag kumain ka naman ng mga mild lang, hindi naman siguro lalala. Basta ang mahalaga nga ay nag-iingat tayo sa ating mga kinakain. Ngayon naman, itapos ko na nga linisan itong ating asuhos at nilagyan ko na nga ng asin. And then maghihiwa nga lang ako ng gagamitin nating mga sangkap. Sibuyas na pula at maghihiwa din pala ako dito ng luya. Okay na yung kasing laki ng ating hinlalaki na luya. Tapos maghihiwa din tayo dito ng gagamitin natin yung dahon ng sibuyas. Masarap kasi itong nilalagay sa sabaw at masarap din itong nilalagay sa lugaw. Gagayatin lang natin ito ng medyo pino. Tapos nga dito sa ating kawali, magsisimula na tayo magluto. Ang gagawin natin dito ay magpiprito muna tayo ng ating mga asuhos. Hindi natin masyadong palulutungin itong ating mga isda. Yung parang naprito mo lang ng katamtaman ay ayos na. Huwag naman yung sobrang lambot ng pagkakaprito. Ang mahalaga lang ay medyo napatigas natin ng konti yung isda sa pagpiprito. Shoutout pala sa lahat ng mga nanonood ngayon. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik nyo dito sa Cook and Taste. Isinalang na nga natin lahat pa ng mga natitirang isda. Tapos nga niya, nung mahango ko na, sinet aside ko lang muna at magpapalit lang ako dito ng kaserola. Dito naman ay igigisa natin yung mga hiniwa natin sangkap. Uunahin ko lang ilagay dito yung luya. Halu-haluin mo lang para nga ito ay medyo maluto na. Pagka medyo naluluto na nga ito, pwede mo lang isunod agad dyan yung ating sibuyas na pula. Ang apoy naman natin ay katamtaman lang na medyo malakas. Medyo hindi na nga maganda yung buga ng aking apoy. Medyo namumula-mula na at kaya nag-uuling-uling na yung aking kaserola. Hindi ko kasi na-general cleaning yung aking burner kasi nga kung minsan napakadalas gamitin, wala nang time. Sabi nga nung isang nag-comment, pagka daw sumahod ako, palitan ko na raw ng bago. Salamat po sa pag-aalala at idea mo. Tinimplahan ko na nga agad ito ng patis para nga bumango na yung ating ginigisa. Tapos sasabawan naman natin. Sasabawan ko lang ito ng mahigit kalahati ng ating kaserola. Tataktakan na rin natin ng pinong paminta. Yung patis at paminta pag iyong ipinantimpla, siguradong may lasa. Hinintay ko lang siyang kumulo, tapos nga ilalagay natin yung mga miswa. Sa miswa naman, ang dami ng nilagay ko, siguro yung isang pack na malaki ay kinalahati ko lang. Baka naman mamaya isipin nyo, miswa lang yung ating lulutuin. Hindi pa tapos yung ating niluluto, kaya ang mahalaga niyan ay panoorin mo na hanggang dulo. Kapag naluluto na yung miswa, ibig sabihin pwede na natin ilagay yung mga isda.
Siguro yung iba sa inyo alam na yung ating niluluto. Ngayon naman, pwede na nating ilagay yung mga hiniwa nating spring onion at yung talbos ng ating sili. O ngayon, alam mo na siguro kung ano yung niluto natin. Tawagin na lang natin itong swam na asuhos. Medyo nilagyan ko pa nga ito ng pampalasa kasi nga parang natatabangan pa nga ako. Pag ito yung nasubukan nyo, eh para kayong kumain ng tinolang manok. Sulit na sulit yung lasa niya kasi nga masarap yung asuhos na isda. Tinikman ko na at okay na. Siyempre yung unang sandok ay ibibigay ko nga kila ama. Kung nagustuhan mo naman yung ating video, baka naman pwedeng pakilike at mag-comment ko na rin kung taga saan ka.